Let's go, tara na, humanap na tayo. Hello, mga kapuso! Nandito tayo ngayon sa famous landmark ito sa Pilar, Bataan, ang espada o tinatawag nilang Flaming Sword. At syempre, tataka ko yung bakit nandito ako sa ganito katirik-tirikan ng araw, actually 3 p.m. pa lang. Kasi sinabayan talaga natin yung uwian ng mga estudyante. At syempre kasi meron tayong misyon. Meron tayong mission for today's video. At dahil nga hahanap tayo ng mga estudyante, maybe couple, magjowa, or magbabarkada, tapos ganito ang eksena. So, tapos bibigyan natin sila ng libreng photoshoot sa kauna-unahang self-portrait photography studio dito sa bayan ng Pilar, ang Usapang Studio. At syempre, yun ang challenge natin for today's video. Papa-experience natin sa kanila ang studio ng Usapang Studio. Ayan. Pero syempre, kailangan muna natin maghanap. Mukhang mahihirapan ako. So, tara na. Let's go, tara na. Humanap na tayo. Mukhang mahirapan tayo. Dito tayo, may nakita ko may jowa. Ayan. Ay, hello. Ayan, anong ginagawa nyo rito? Ah, talaga. May jowa kayo? Gano'n nakatagal?
7 months.
Ay, talaga. Bongga. Anong pangalan mo, girl?
Isha po.
Ikaw? Philip. Philip. Ayan, si Philip at si ano. So, ganito, nagulat kayo, no? So, meron kasi kami hinahanap na magjowa na, syempre, bibigyan namin ng libreng photoshoot. G ba kayo? Okay lang. Taga saan ka ba?
Manila po.
Ah, ikaw? Ayun, malapit lang pala. So, G naman sila. Go! Pwede na muna kayo kumuha ng damit nyo. If ever, gusto nyo ba? Para maganda. Dito lang naman kayo. Oh, go. G, go! Sige, babalik ako. You go na. Ayan, so habang pinakuha muna ng damit yung magjowa, hanapin naman natin yung magbabarkada. So, tara na. Go! Excited! Oh. Ayan. Oh. Anong pangalan?
Daniel po. <laughs> Cariz po. Jenilyn po.
Ayan, magbabarkada kayo. So, anong grade na kayo? Ay, grade 12. Graduating na pala to. So, ganito kasi. So, meron kasi tayo ngayon. Alam nyo ba na meron dito sa kauna-unahang self-portrait photography studio dito sa Pilar, Bataan, yung Usapang Studio. Tapos ngayon, naghahanap kami ng bibigyan namin ng libreng photoshoot! <laughs> Okay ba sa inyo? Go! Ayan. So, go. Meron na tayo nahanap. So, wait lang kayo dyan, ha. Dyan lang kayo. Stay put lang kayo dyan. Go! Oh, go. Ayan. Kasama na natin yung mga nakuha natin na magjowa at magbabarkada na bibigyan natin ng libreng photoshoot sa Usapang Studio. Oh, G na ba kayo?
Opo.
Oh, sige. Tara na. Go!
At ayan, nandito na nga tayo ngayon sa Usapang Studio, ang studio ng photographer at feeling photographer dito sa National Road, Panilao, Pilar, Bataan, malapit sa Panilao Elementary School. Tara na, pasok na tayo. Bahala na kayo dyan, tigil sa kayo ata.
Ay, ang ganda nito!
Ganda hindi ko may. Saan? Oh, ayan. Na-experience na nila dito sa Usapang Studio. Kamusta? Ano yung experience nyo?
Masaya po.
Matataga. <laughs> Nag-enjoy naman kayo? Ayun. So, dyan sa mga gusto dyan magpa-photoshoot, meron din silang self-portrait photography. Dito lang po yan sa Usapang Studio, dito sa National Road, Panilao, Pilar, Bataan. Dito lang po yan sa tapat ng Panilao Elementary School. At sa mga gusto magpa-customize dyan, mga souvenir, keychain, mug, t-shirt, at kahit ano pa, meron din po yan dito sa Usapang Customize. Yan lang muna for today's video. Bye-bye! Thank you so much!